In the middle of the pandemic.
Hello guys! Good evening guys! Ayan, nagpagupit na po si Hiwaga ng buhok niya. Kasi, nako, alam nyo na. Ayan, good evening mga kahiwaga. Kumain na ba ang lahat? Ayan, shout out po sa lahat pong nanonood. Ayan. Ayan, umpisa na. Ayan, shout out po sa inyong dalawa, mga guys. Kumain na ba ang lahat? Baka magtaka kayo. Wala nang buhok si Hiwaga. Ano bang bagay? May buhok o wala? Comment to lang po. Ayan, good evening po sa aking manager na si Ma'am Loira Celis Official. Ma'am, pagaling na kayo, manager. Ayan, pinag-pray na po kita. Ganun din po kay Sir Bean. Good evening po. Ayan, abangan niyo po bukas si Hiwaga sa unang hirit. Ayan, five A M po yan to eight A M po. Malalaman niyo po yan. May pasabog si Hiwaga bukas. Huwag niyo pong kakalimutan, five A M to eight A M po yan sa unang hirit. And please support kay Hiwaga ulit. Thank you so much. I love you all. Shout out po Hiwaga, evening po. Deo Manco. Hi sir. Queen Kim Lay, gandang gabi Hiwaga. Watching from one Oses Pasig, Deo Manco. Ay, Deo! So what the day? Shalala! La. Ayan. Good evening, guys. Ayan. Mabuhay ang mga L G B T Q. Good evening sa ating lahat, mga siswa. Jane Borromeo, shout out po. Ayan. Nikki, Nick, Nikki J. Latinio, Latonio, shout out Lord, sehe. Rian Cabrales, hello po. Queen Kim Lay, asa na yung hair mo, Hiwaga? Pinagupitan ko muna. Ay, pinagupitan. Nilaban ko muna yung aking ma mahiwagang buhok. Tcharam!
Good evening po, Ma'am Sarah Discaya and Sir Curly Discaya po. God bless you po always. Po kay Cap J R. Cap. Ano ka? Ganon din po kay Cap J R. Good evening po, sir. Thank you so much sa lahat-lahat ng tulong niyo po kay Hiwaga. Ganon din po sa Discaya family. God bless you always. Uh, magandang gabi po sa kay Kagawad Julius de la Cruz. Ayan. Kagawad, nandito lang po si Hiwaga. Ayan. At buong puwersa po ng Team Hiwaga ang matulungan din po kayo. Sa lahat po ng mga gawain niyo po, ipagpatuloy niyo po yan, Kagawad. At yan po ay para po sa ating lahat at sa buong barangay ng Litex Commonwealth. Ganon din po kay Kap Manengko. Kap, good evening po. Ayan. Makikita niyo na po si Hiwaga ngayon. Ang ganda-ganda ng headdress. Pak! O, di ba? Good evening po, Kap Manengko. God bless you always po. Ayan. Shout out muna po ako. Christine Tabilon Gabisan. Hi, Idol. Sana makahingi ng tulong kahit konti para sa gamot ng anak ko. Dol. Absalon G. Good evening, Idol Hiwaga. Same to you. Nika J. Latonio, saan ka nagpagupit, Idol? Alam mo, tagagupit ko talaga, matagal na ako sa kanya kasi bukod sa magaan yung kamay, ang bait pati. Kaya doon ako lagi. Wala po ako. Ang daming pagupitan dito pero sa kanya talaga ako nahiyang. And shout out po sa kay Kuya yung nagupit sa akin. Absalon G, good evening po. Eliza May, good evening, Idol Hiwaga. Yes, ma'am, Eliza May, good evening too. Saan ka nagpagupit? Dito lang din sa lugar namin. Christopher Leonard Gervero. Hiwaga, pwede po ba pumunta dyan? Makikain lang kami. Hehehe. Ilan po kayo, sir? Angelo Mondares Habuli. Shout out Diwata Bea ng Tondo, Manila. Barbero kasi ako, idol. Ah! Barbero ka pala? Taga saan kayo, Nicky, Nicker J? Latonio. Barbero pala kayo. Maulang gabi, ingat ikaw. Thank you, Mama Liza May. Ikaw din, ingat din. Ayan, kumain na po ba kayo? Angelo Mundaris Habuli. Shout out. Hiwaga ng Tondo, Manila. Mwah. Davao del Sur. Ay, ang, ang layo naman yan, Nicker J. And ingat po kayo lagi. Ayan.
Nanette Pantaleon, hello po. Ayan. Pengi po ako ng star, please. Hindi star. Kay Hiwaga, thank you so much. Thank you, Mi. Ingat po kayo, Mi. Salamat, Angelo Mondares Jahabuli. Christopher Leonard Gerbero. Hiwaga, pwede po ba umakyat live mo? Go! Mark Import Vlog. Good evening, Hiwaga mo sa about. Shout out, Tagay Jing. Hehehe. <laughs> Go! Thank you, Hiwaga. Ako nagbuhat ng maleta mo. Ay, ikaw pala yun, Mark Import Vlog. Sorry, sorry, hindi ko naalala. Good evening sa iyo, Mark Import Vlog. Yan, kamusta ka naman? Ayan. Glidal Smith, Sharawatmi, Charbems. Shout out from Surigao del Sur. Ayan, sa buong Surigao del Sur. Good evening po sa inyong lahat. Eliza May, congrats on the renovation ng pwesto mo. Mas lalong luluwag at malaki. May mga musical instrument na proud ako sa iyo lagi. Kung ano man ang lagi mong natatanggap, mahal kita namin ng taong tunay at umahanga at nakasuporta sa. Ay, thank you, Ma'am Eliza May. Alam mo, ang sarap mong ano, mag-advise uh, o magsalita. Kaya thank you so much talaga sa iyo and God bless. Yan. Glida Smith, shout out sa mga bumibili sa tindahan namin na ibabalik ang piso na kulang, di na binabalik. <laughs> Hayaan mo na, free na yan. Ikaw, ikakayaman ba na? Diyos ko, si Lord tumitingin. May kapalit yan, Ma'am Glidal Smith. Talagang piso. Hayaan mo na ang kapalit niyan. Isang libong buo. Mark Import Block, okay lang dito Hiwaga. Nagtatagay ng gin. Ay, sana all. Bumbilya yan, hindi araw, gaga. Nenet Pantaleon, shout out po. From San Carlos City, Negros Occidental. Ay, kikilitik ako ang ulo ko. Oh.
<laughs> Nagkiliti ako. Yan, shout out ni Net Pantaleon. Shout out kay Rowena Basoy, Lee Rosales. Ayan, Cas Juan Paulo Castillo, Daidi Castillo, Jude Castillo, Ramon Castillo. Ayan. Sa mga taga Manapla gali, shout out sa tanan malapit ang ilang piyesta ba? Bot ah, kanami nami na gid. Shout out sa amon nga mayor, Mayor Manulet Escalante at saka Vice Mayor Edgar Pagayunan, kag sa tanan nga mga S B members, kag sa tanan nga mga kagawad, kag sa tanan nga mga kapitanda sa bilog nga Manapla. Ngan ginapangabay ko nga tagaan kamo sang maayong lawas. Yan. Guide kamo permi ni Lord. Yan. Andito lang ako magbigay ng advice at pagpapalakas ng loob. Thank you, Ma'am Eliza May. Nikki Sudekta Toricampo. Ay, waga, good evening po. Shout out naman watching here, Barangay Chambre, Manapla. Dali na lang piyesta, kag alumni. Ah! Oo nga. Shout out na gali sa bilog ng Chambre. Aming gab ilang daan. Glyra Smith, ay, Ilonggo ka gani. Oo, day. Wow. From Iloilo here ga. Ah! Mama ko, Iloilo. Sa Culasi Ajuy. Asa na si ano? Berta. Nagnomo na naman. Shout out din kay Sir Roy. Gladys Smith, me, Lapas ba? Ah, na, may dakabatchoy. Ayan, shout out po. Good evening po sa aming minamahal na mayor ng Quezon City na si Mayor Joy Belmonte. Hi, ma'am! Uh, si Hiwaga po ito. Good evening po and God bless you always po. Ayan. Ganon din po sa aming Vice Mayor. Uh, Vice Mayor Ian Sotto ba? Ayan. Vice Mayor, good evening po and God bless you always din po. Ayan. At sa buong councilor po. Thank you so much. Mark Anthony Beatrice Martin, The Last Airbender. Ah! <laughs> Miss na kita. Isang buwan na simula nung una tayong nagkita. Wow! Na-miss mo si Hiwaga, Ma'am Eliza? Okay. I miss you too po. Red Riding Hood, Susan. Shout out naman dyan from Jordan.